Kabanata dalawa. Ano? Manonood na naman kamo tayo ng C A T? Pwede ba, Lalaine? Pinagbigyan kita nung una't pangalawa, pero ngayon ay hindi na. Isa pa ay may date kami ngayon ni Jeff, kaya kailangang maaga akong lumabas ng school dahil naghihintay na yun sa may gate. Mahabang litanya ni Joyce sa kanya. Ayaw mo talaga? Tila pananakot niya sa kaibigan. Hindi nga pwede dahil may lakad kami ngayon ni Jeff. Si Jeff ang kapitbahay ni Joyce na nobyo nito. Dalawang beses niya nang nakita si Jeff, nung makalawang beses siyang isinama ni Joyce sa bahay nito. Gwapo ang binatilyo. Matanda kay Joyce ng tatlong taon. Dahil seventeen years old na ito, pero mukhang tulad ito ng kaibigan niya na walang hilig mag-aral at spoiled brat. Sige, ako na lang ang manonood ng C A T. Alis na't baka nga naiinip na si Jeff sa paghihintay sa'yo. Taboy niya sa kaibigan. Napangiti ng maluwang si Joyce. Bye! Anito at kumaway pa bago tuluyang tumalikod. Mag-isa na lang nang nanood ng C A T si Lalaine. Doon siya nakapwesto sa may bench habang tutok na tutok ang mga mata niya kay Edward. Isang oras ang matuling lumipas. Tapos na ang C A T class ng mga fourth year student. Pero bago pa nakatayo si Lalaine mula sa bench, ay biglang tumahib ang kanyang dibdib. Paano'y nakita niyang titig na titig sa kanya si Edward habang papalapit ito sa kanya. Hi! Biglang tinakasan ng kulay ang kanyang mukha. Hindi niya nakikita ang sarili, pero alam niyang nagkulay suka siya sa sobrang nerbiyos ng mga sandaling yon. Hi! Nag-iisa ka yata ngayon? Nakangiting tanong sa kanya ni Edward. Napaawang ang mga labi niya. Nag-iisa? Oo, hindi ba't dalawa kayong nanonood sa amin tuwing hapon? Ah, oo, kasama ko si Joyce. Aniya.
Joyce pala ang pangalan nung kasama mo. Kaibigan mo? Best friend ko. Sagot niya. Ano nga palang pangalan mo? Kinilig siya nang tanungin nito ang pangalan niya. Lalaine. Ninenervyos niyang tugon. Ako naman si Edward. Alam ko. Alam mo? Nangunot bigla ang noo ni Edward at napatitig sa kanya. Oo, I mean, alam ko na ngayon dahil sinabi mo. Palusot niya sa lalaki. Tumango-tango ito. I see. Lalo siyang kinilig nang sabayan siya ni Edward hanggang sa makalabas ng eskwelahan. Ba't hindi mo kasama ngayon yung kaibigan mo? Usisa nito sa kanya. May lakad eh, kaya ako na lang ang nanood sa inyo kanina. Hanggang sa makarating siya sa kanilang bahay ay hindi pa rin humuhupa ang kasiyahan sa dibdib ni Lalaine. Nilapitan na siya ni Edward kanina at nakipagkilala na sa kanya. Baka sa susunod ay makipagkaibigan na ito sa kanya. At pagkatapos ay ano? Manliligaw na sa kanya ang kanyang secret love? Oh, anong hiningiti-ngiti mo riyan sa harap ng kalan? Napukaw lang siya nang marinig ang tinig ng ina. Po? Eh, daig mo pa ang namatanda ah. Panay ang ngiti mo riyan sa harap ng kalan. Tapos ngayon ay para kang wala sa sarili. Puna sa kanya ng inang si Aling Corazon. Napakamot siya ng ulo. Ano nga ba ang maikakatwiran niya sa nanay niya? Hindi naman niya pwedeng ipagtapat dito na umiibig na siya at baka bigla siyang kurutin sa singit at sabihang kiri. Gusto niyang mag-aral ng leksyon pagkaraan nilang maghapunan. Pero hindi ma-absorb ng kanyang utak ang binabasa niyang libro kaya minabuting itabi na lamang ito at mahiga na. Subalit hindi rin naman siya dalawin ng antok, maski nakahiga na siya. Gising na gising ang kanyang diwa. Naglalaro sa kanyang isipan si Edward. Ang pag-uusap nila kanina, ang gwapong mukha nito. In love na nga siya. Super impokrita siya kung itatanggi niya yon sa kanyang sarili. Ano pa nga ba ang ibig sabihin ng malakas na tahip ng kanyang dibdib? Ang lagi niyang pag-iisip rito. At ang kasiyahang nadarama niya sa tuwing makikita niya si Edward. Lika sa kantin, mag-snack tayo. Aya sa kanya ni Joyce kinabukasan.
Wala akong perang pangmeryenda. Mangungutang nga sana ako ng piso sa'yo mamaya. Paano'y nagkulang ang pamasahe ko pa uwi? Dahil pinabili tayo kanina ni Missus Reyes ng tigdalawang index cards. Malungkot niyang sabi. Ililibre naman kita ng merienda. Tsaka heto ang hinihiram mo. Dumukot ng pera sa wallet si Joyce. Pero hindi piso ang iniabot nito sa kanya, kundi twenty pesos. Ba't ang laki naman? Piso lang ang gusto kong hiramin sa'yo. Hindi ko na kayang bayaran to. Tanggi niya sa iniaabot na pera sa kanya ng kaibigan. Inilagay ni Joyce sa kamay niya ang pera. Eh, di wag mong bayaran. Sa'yo na lang yan. Anito sa kanya. Pero, may five hundred pesos pa ako rito sa wallet. Huwebes na ngayon. Hanggang bukas na lang ang pasok natin ngayong linggong ito. Kaya sobra-sobra pa itong pera ko. Tsaka kung sakaling maubusan man ako ng allowance, ay pwede naman akong humingi ulit sa daddy ko anytime. Mahabang sabi sa kanya ni Joyce. Napilitan siyang tanggapin na rin ang twenty pesos na ibinigay sa kanya ng kaibigan. Sa loob ng kantin ay hinayaan niyang si Joyce ang umorder ng kakainin nila. Halos araw-araw na kung ilibre siya ng merienda ng kaibigan. Pero hindi pa rin maiwasan ni Lalaine ang makaramdam ng hiya. Ayaw niyang isipin ni Joyce at ng iba nilang kaklase na sinasamantala niya ang kabaitan nito. Sama ka sa bahay namin mamaya ha? Aya sa kanya ni Joyce habang hinahalo nito sa noodles ang sauce ng spaghetti. Anong gagawin natin sa inyo? Tanong niya matapos sumubo ng sarili niyang spaghetti. Maglalaro ng family computer. Pero may long quiz tayo sa dalawang subject natin sa Monday. Katwiran niya. Sa Lunes pa naman yon. Tsaka hindi ko naman inaalala yon. Hindi ko na kailangang magpakahirap mag-review dahil nandyan ka naman. Mangungopia na lang ako sa'yo. Mahabang sabi ni Joyce. Hindi nakakibo si Lalaine. Sa isip niya, talagang umaasa na lang sa kanya ang kaibigan at ayaw na nitong magsikap para sa sarili. Ayaw niya sanang konsintihin ang katamaran ni Joyce na mag-aral. Pero wala naman siyang magawa. Ang tanging maigaganti niya lang sa madalas na panlilibre sa kanya ni Joyce at sa pangungutang niya rito ay ang pakopyahin at tulungan ang kaibigan sa pag-aaral.
O ano, sama ka sa akin ha? Untag sa kanya ni Joyce. Nag-isip sandali si Lalaine. Biglang sumiksik sa utak niya si Edward. Sasama ako sa inyo sa isang kondisyon. Anong kondisyon? Maang natanong ng kaibigan sa kanya. Manonood muna tayo sa mga fourth year students ng C A T nila. Sagot niya. Napasimangot si Joyce sa narinig. Ayaw mo? Tanong niya sa kaibigan. Sige, pagpayag nito. Napangiti ng lihim si Lalaine, pero hindi niya sinabi sa kaibigan ang pakikipagkilala ni Edward sa kanya kahapon. Kahit kaibigan niya si Joyce ay may takot siyang nararamdaman. Hindi lang takot, kundi pati na rin insecurity. Lutang na lutang ang ganda ni Joyce dahil hindi ito matabang tulad niya. At makinis rin ang kutis ng kaibigan. Samantalang siya, bukod sa pimple sa mukha, ay marami pang butlig sa braso't binti, sanhi ng mga kagat ng lamok. Nangangamba siyang baka masulot ni Joyce sa kanya si Edward.